Ikaw ba ay palagi na lang sinasaktan ng taong mahal mo? Lalong-lalo na na LDR kayong dalawa. At palagi mo na lang nararamdaman na wala ka ng halaga sa kanya. Halos ayaw ka na niyang tawagan, i-text o i-chat man lang, at hinding-hindi na talaga siya nag-aalala pa sa'yo. Kaya ngayon, gusto mo ba na manumbalik ang nararamdaman at pagmamahal ng mahal mo sa'yo? Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napakadali lamang pong gawin at paniguradong ito'y napaka-epektibo. Basta dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kunin mo ang cellphone mo at hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. Dapat may larawan ka sa kanya. Pwede ka rin gumamit ng actual photo niya kung mayroon kayo. At pagkatapos, pakatitigan mo lamang ng maigi ang larawan niya dyan sa cellphone mo o actual photo niya. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo lamang o sambitin ang pangalan at apelyido niya ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. Wala na po kayong kailangan pang ibulong na spell, basta pangalan at apelyido lamang niya ang paulit-ulit mong sambitin o banggitin kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At panigurado ngayon mismo matatamaan siya pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. Pagkatapos mong ibulong ang pangalan niya, ay halikan mo lamang ng isang beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo o actual photo niya. At kinabukasan, pwede mong ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta gawin ito isang beses sa isang araw. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito ay wala pong problema. At paniguradong manumbalik ang nararamdaman at pagmamahal ng partner mo sa iyo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.